Isang magandang hapon po sa inyong lahat ng araw ng linggo. Nakasama ko po ngayon dito, binisita ako ng aking kababata. Kung nakikilala niyo siya, siya po ay si Hunyango na ang probinsyano. Yan, binisita niya ako dito sa Geneva, Switzerland. Isang hapon, gusto nila mamasyal, gusto daw nilang makita ang fountain ng Geneva. Ayan po si Tim at si Ate Jen na anak niya. Yan, gusto raw nilang makita ang Geneva Fountain in reality, kung saan po nalalapitan daw nila ng halos isang dipa na lang at magpapapicture sila ng maayos. Ayan po, masayang masaya sila, pati ang aking kababata na si Edwin Nombre na kung saan is na-free siya ngayon. Wala pa silang taping ng Batang Quiapo. So ngayon, uh, nalibre siya sa pagpunta sa akin, binisita niya ako, nag-Europe tour siya. So naging masaya naman ang aming pagkikita. So hanggang sa muli, kapatid. At sa tingin ko is sa susunod na pagkikita natin, babiyahe naman tayo ng Milan. Okay? At yun ang pinapromise ko sa iyo, di ba kapatid? So ngayon, uh, mga ka-followers, mga ka-YouTube, pa-like and share na lang po. Thank you. Isang magandang hapon po sa inyong lahat ng araw ng linggo. Nakasama ko po ngayon dito, binisita ako ng aking kababata. Kung nakikilala niyo siya, siya po ay si Hunyango na ang probinsyano. Yan, binisita niya ako dito sa Geneva, Switzerland. Isang hapon, gusto nila mamasyal, gusto daw nilang makita ang fountain ng Geneva. Ayan po si Tim at si Ate Jen na anak niya. Yan, gusto raw nilang makita ang Geneva Fountain in reality, kung saan po nalalapitan daw nila ng halos isang dipa na lang at magpapapicture sila ng maayos. Ayan po, masayang masaya sila, pati ang aking kababata na si Edwin Nombre na kung saan is na-free siya ngayon. Wala pa silang taping ng Batang Quiapo. So ngayon, uh, nalibre siya sa pagpunta sa akin, binisita niya ako, nag-Europe tour siya. So naging masaya naman ang aming pagkikita. So hanggang sa muli, kapatid. At sa tingin ko is sa susunod na pagkikita natin, babiyahe naman tayo ng Milan. Okay? At yun ang pinapromise ko sa iyo, di ba kapatid? So ngayon, uh, mga ka-followers, mga ka-YouTube, pa-like and share na lang po. Thank you.